Hello eighteens! Hindi na talaga mapipigilan ang kasikatan at katanyagan ng isang pinunong si Pablo dahil nga sa Indonesia, Jakarta, I mean Jakarta, Indonesia ay nakabandera at nakakalat na doon ang uh, video, video ads ni Pablo na siya lang nag-iisang Pablo, pinunong Pablo. Hindi natin madideny na isa siyang uh, talented at genius at nagpasikat ng kantang Gento dahil siya mismo ang sumulat nito.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.